Hello, good morning! So nakikahiga po ako dito sa aming kubo. So matagal na po tayong hindi na pag-upload ng video. Ayun mga kumadre, update ko lang po kayo dito sa aming kabukiran. Ay ngayon, tingnan nyo naman yung masukal dati. Nagkalamismis kami. Ayan na. So may tinayo ang iyong kumpadre ditong kubo. Hindi na kami nakapag-upload at gawa ng sira ang aming cellphone. Ngayon nakatikha ng kaunting cellphone. Ayan, magbibideo ako mga kumadre. Yan. Hindi na nakita yung dating video maganda are eh. Buhay na buhay pa itong halaman. Ngayon eh, siyempre kainitan. Yan, may doon.
You're passionate about something.
Siya tapos mga kumadre.
It's game day with Bet eighty-eight Sports.
Yan, may kusina. Nang going pa ang gawa ng iyong kumpadre, oh. Tapos may manukan siya doon mga kumadre, oh.
More time sa pamilya.
Tapos may patugtog na rin dito. Tapos may solar. So dito po kami natambay pag wala akong gawa doon sa amin. Parehas ngayon, nagkape-kape kami. So hindi po tayo <laughs> nakapag-upload ng video. So sa mga na-suporta at nanonood sa aking video, marami pa rin pong salamat. So tuloy-tuloy lang po. Pasensya na po at di nakapag-upload. Maraming maraming salamat lagi, no? Lagi. Uh, na-appreciate ko po yun, yung mga like nyo, tsaka mga comment nyo. Thank you, thank you much po. Yan ang yung kumpadre. Nagmo-mobile. Bigyan ng hilig. Ibigay ang hilig. Yan lang. Bigayan lang. So, yun lang po for the, na, for today's video. Ayan, nagkakamali na. Di na marunong matagal na Portuguese.
Putra guys. Putra guys.
Portuguese video, Portuguese. <laughs> Matagal, <laughs> matagal na din nakapag-upload.
Putra guys. Putra guys.
Ay, paburor-buror na. So, yun lang po for today's video. Ay, eh, bigla din naman natama eh. <laughs> Yun lang po. Maraming maraming salamat sa suporta at panonood. Huwag po kayong magsawang manunood. Tuloy lang ang laban. Natu- patuloy ang pangarap. Yun lang po. Thank you much. God bless sa atin lahat.